Nagpamalas ng galing ang ilang Filipino athletes sa 2024 Paris Olympics. Ito'y para maibandera ang watawat ng Pilipinas at makapag-uwi ng medalyat at karangalan sa ating bansa. Kung sino-sino sila, alamin sa detali ng report ni Bernadette Tinoy. Sa pag-arangkada ng 2024 Paris Olympics, Ilang atletang Pinoy na nagpakitang gila sa Olympic stage at nagpamalas ng galing sa kanika nilang sports events. Gaya na lang ni first-time Olympian Ira Villegas nang talunin niya si Yasmin Mutaki ng Morocco sa women's 50kg event via unanimous decision. Dahil dito, pasok na sa round of 16 ng Pinay boxer sa pagpapatuloy ng torneo. Hindi naman matatawaran ang pinakitang husay ni Pinoy gymnast Carlos Yulo sa Olimpiada Matapos makapasok sa tatlong finals event ng Men's Artistic Gymnastics, nagtapos sa ikalawang pwesto ang 24-year-old athlete sa floor exercise na may 14.766 points, 6 place sa vault sa score na 14.683 points, at rank number 9 sa all-around event sa kabuwang score na 83.631 points. Makasaysayan naman na naging performance si Filipina rower Giovanni Delgaco na makaabante siya sa quarterfinals ng women's singles calls. Kasunod ng kanyang first place finish sa repechage sa loob ng 7 minutes and 55 seconds. Lubos naman siyang ipinagmamalaki ni Philippine Rower Association President Patrick Gregorio at binigyan diin ng kakayahan ng mga Pilipino na maging mahusay sa nasabing sports. Samantala, nagtapos naman ng Olympic campaign ni first ever Filipina fencing Olympian Samantha Katantan. Sa table of 32 na makatapat niya ang world rank number 2 mula sa Italy na si Ariana Erigo sa score na 15-12. Biguring makabante sa patimpalak ang Filipina American gymnast na sina Alea Finigan, Levi Revivar at Emma Malabuyo sa finals ng all-around at apparatus events na women's artistic gymnastics. Bernadette Tinoy, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas